Din kayo. Huwag ganun.
May, ano masasabi mo?
Din kayo. Huwag ganun.
May, ano masasabi mo?
Din kayo. Huwag ganun.
May, ano masasabi mo? Ay, may gagawin pa.
Hindi ako makatrabaho.
<laughs> Ay, may gagawin pa si Madam Diwata. <laughs> Halika dito. Ikaw na rin interviewin ko. Walang delivery? Ah. Ayan, walang delivery. So, maraming customer ang ayun nga kay ano yung isang kahera ay three P M pa lang ay wala nang chicken. Walang nagka-problema sa delivery ng manok. Ayan yung ano, anak ni Ate Gina. <laughs> Anak ni Ate Gina. Panggabi pala. Madam, so alas tres pa wala nang chicken.
Kanina pa ako alas
Ng hapon. Mm. Oo. So ayan, alas tres pa nga. So yung ibang customer ay ano, talagang gusto nila chicken kaso wala. So wala silang choice kundi magpares.
Ayan, marami pong nagtatanong at nambaba sa akin, ano daw meron kay Diwata? Bakit daw grabe naming inaano? Sagutin mo nga, madam.
Anong mayroon sa akin? Alam mo, be yourself lang.
Ano daw meron?
Magpakatotoo ka lang.
Yes. O, di ba? Ayan, nasagot nyo na ha. Yung mga nambaba sa amin, <laughs> mga vloggers at kay Madam Diwata. Ayan, nasagot na niya. Saka talagang ano, very humble si Madam Diwata.
So ayan.
Asa na si uh, Sir Alvin? Asa na?
Alvin T V.
May
Sino si Alvin T V? Tanggol, panoorin, panoorin daw, manonood kami ng Tanggol.
Diwata.
Ayan, manood po kayo ng Tanggol.
Dami namin dito.
Sa Monday, ang shooting. Sa Monday daw, seven A M. Ayan, panoorin nyo guys. Yung gustong manood ng shooting. Ayan, panoorin nyo. Ayan, ano daw meron kay Madam Diwata? Isa na po siyang artista ngayon.
Live pala.
Sa Batang Quiapo. Ay, hindi pa nakakaalam. Ayan.
Kailan sila?
Grabe po sila ate ko. Pero di ko pinapanood.
Yan, so ang dami namin dito.
Oh, love na love si Diwata. Ang nakikita niyo naman.
Tumatawag. Tumatawag.
Ayan, tingnan mo yung bata, oh.
Sino yun? Si Boss.
Diwata.
Saan natin si Diwata? May kausap. May kausap, may tumawag. Ako. Ayan, so ayun yung sinabi ni Madam Diwata. Abangan daw ang kanyang pag-charity. Ayan lang muna ang update natin ngayon kay Diwata.
Kausap. Kaya di talaga tayo mapapansin.
<laughs> Kaya nga eh. Buti nga na umupo eh.
Ha?
Buti umupo, umupo kanina.
Kaya nga, di ako na ano, kumain ako.
Oo. Ay, kumain ka?
Oo, oh, di tuloy ako nakapag...
Mm. Mm. Wala ulit. Ayan, ngayong araw ng holiday. <laughs> Kapapicture ka na, ma'am. Araw ng holiday dito sa Diwata Pasay Branch. Yan na si Diwata nagbigay ng time sa kanyang mga supporters. Yung tinik, ano ba? Hindi ko i... Muna ako dito. Edit, edit muna tayo.
Galing pa ng... Isang fan ni Diwata na Kakape muna tayo, kape muna.
Ayan, magkakape na kami lang ha.
Oh, magkakape, magkakape. <laughs> Lumamig na ang kape. <laughs> Lumamig na ang kape. <laughs> Kanina namigay ka ng fifty ka pares.
Marami, actually gusto ko nga yan, mga charity ganyan. Abangan nyo yan.
Yes!
Ayan, magandang magandang umaga mga kaibigan. Nandito tayo ngayon sa Nadiri kaibigan sa dating tinitirhan ni Diwata. Ayan. Ayan, dun banda ang M O A mga kaibigan. So nilakad ko papunta dito. Ito yung tulay. Medyo madilim ang kalangitan mga kaibigan. At mataas ang tubig oh. Ayan. So baba tayo. Diyan yun mga kaibigan. Yan yung nakita natin sa video. Tara, baba tayo. Yan, dito nga siya. Ito yung binabaan niya oh. Ang galing niya bumaba. Diyan, lulusot siya dyan. So, mataas ang tubig ngayon kay mga kaibigan kasi ulan. Ulan kagabi. Yan. Daming puno. Yan, ang hirap bumaba dito kaibigan ha. Yan. Aray, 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 aray. Yan. Dandahan tayo. <laughs> Ayan. Ayan. May pusa. Ay, may tao mga kaibigan.
Ayan, may natutulog. Ayan, may natutulog mga kaibigan. Ayan, oh. Hmm. Ayan, may pusa mga kaibigan. Saka may natutulog. Ayan. So, hindi pala sila naaabot ng tubig. May pusa, oh. Cute ng pusa. So, ayan, balik na tayo mga kaibigan. At least nabisita natin yung dating tinutulugan ni Diwata. Hmm. Ayan. Ayan, so may natutulog pa rin sa dating sa dating tulugan ni Diwata. May nakapwesto pa rin. Kasi ayun nga kay Fiona, yung dati niya kasama dito ay pag ulan at tag-init ay hindi sila naaabot ng tubig. At pag mainit naman, hindi sila naiinitan. Kumbaga malilim. Hmm. Yan mga kaibigan. Lakad na tayo. Yan, ang taas ng tubig. Tapos dyan naman yung banda mga kaibigan, yung, yung sa mga dati niyang video na lumalabas sa TikTok na nangunguha siya ng kangkong. At gumawa siya ng ulingan. Diyan sa bangkanting lote na yan. Ayan. At least napasyal ko kayo sa dating paboritong tambayan ni Diwata, no? At tulugan niya, naging tulugan niya din.
Hmm. Ay, bili muna tayo ng taho. Naubos yan niya buong araw.
Oo.
Ayan. Diyan yun yung gi- bakanting lote na, yun na nga, kumuha siya ng kangkong, ibinebenta niya. At yung paggawa niya ng uling, dyan pala yun. Ang laking lupa, oh. So, yun, ito yung tulay. Doon siya banda natutulog. So, ayan lang mga kaibigan.